B B M, ano? Ano naman itong reklamo sa'yo ni Ma'am? Oh, Diyos ko. Hindi ka pa ba nakontento na famous ka na sa buong mundo? Ay, nako. Ako nai-stress, napapagod sa nangyayari araw-araw na lang nagwarwar ni Awan Tibala. Hindi ka ba nai-stress? Sabagay, yung pera, nakakawala ng stress, di ba? Mm. Kung pwede pala utangan lahat, pati si paring Bombay, uutangan, uutuin mo na, ginawa mo na, di ba? Mm. Hindi ka pa nakontento, pinakialaman mo pa yung pera ng taong bayan. Ay, nako. No? Tapos, ang ginawa mo pa ngayon, maliban sa na-issue ka ng toni-toniladang ginto, gusto mo pa ibenta yung asset ng gobyerno? Diyos ko, benta mo na lang ang Pilipinas. Lahat ng pagmamayari sa gobyerno, gusto mo pang ibenta, daan-daan ay. Para saan? Wala namang nangyayari. All. Tapos pag may kalamidad, sasabihin mo walang budget, walang pera. Oo, nung Enero nga, pinupursige mo pa yung tao na mangungulekta ng tax. Magbayad kayo ng tax kasi kailangan ng pera ng gobyerno kasi walang pera, ha? Ba, ano pang may pandemya? Hmm. Ewan ko. Anyway, bago ka maningil muna sa amin ng tax, bayaran niyo muna yung bilyon-bilyong tax niyo na hindi niyo nabayaran, no? Tinawag na kayo ng Supreme Court, okay? Bago pa tayo mabuisit, guys, so ito, pakinggan natin tong sasabihin ni Madam. Okay, para ito sa may mga lupa. Oh, anyway, ah, kayo may problema niyan kasi wala naman <laughs> akong lupa. O, pakinggan natin to, reklamo ni Madam.
People of the Philippines, makinig kayo ha. May ko-content akong napakahalagang bagay. Itong si Ralph Recto, nagpro-propose na yung pag-transfer ng title, tinatawag na capital gain tax, from six percent ay gagawing ten percent. Explain ko muna sa inyo kung paano yung proseso kapag naglalakad ka ng isang title na nasa ibang nakapangalan papunta doon sa isang may-ari. Usually, ang binabayaran dyan sa isang transfer ay nasa seven point five percent. And then meron pang minimal. Uh, six percent sa capital gain, tapos yung sa stamp is one point five percent. Computein lang natin yung capital gain. Kunyari nakabili ka ng bahay na worth one million. Kunin mo yung six percent nun, sixty thousand. Yun ang magiging tax mo. Sa capital gain pa lang yun ng six percent ha. Sa pangalan ng dating may-ari, lipat sa pangalan mo. So ang pinopropose niya ngayon ay ten percent. So ibig sabihin, kung nakabili ka ng one million na bahay, one hundred thousand magiging tax. Usually, kapag bibili ka sa mga bangko, ganito ang nangyayari dyan. Una mong babayaran, yung tax, seven point five percent. Then meron pang minimal from dating may-ari papuntang bangko. Shoulder ng taong bibili yan. Maliban lang sa Pag-ibig ha. So kung gagawin yan ten percent, ibig sabihin pumapalo ng eleven point five percent.
Plus, may minimal pa rin. eleven point five percent from dating may-ari, papunta sa bangko, and then gagastos ka ulit from sa bangko nakapangalan, papunta naman sa'yo. Doble-dobleng tax. Iba pa yan yung pag nakabili ka sa tao na lupa, tapos meron silang eksena na panotaryo na matagal na na panahon. Penalty yon, babayaran mo lahat ng penalty yon. Grabe ang tax na kinikita ng gobyerno sa mga pagbabuy and sell ng bahay. Imagine niyo to ha, plano natin nitong nakaraan, kakabili lang natin ng bahay. Actually, bukas ang signing contract natin. Kapag bumili ako ng bahay, kagaya sinabi ko sa inyo, babayaran ko yung tax nun sa dating may-ari, papunta sa bangko, and then galing bangko, papunta sa akin. So, times two. Tapos, ibebenta ko ngayon. Di ba sabi ko sa inyo, ibebenta ko yung dalawang lote. Ibig sabihin, naka times three siya. So, sabihin na natin eleven point five, eleven point five, eleven point five, nasa thirty-five percent ang tax na makukuha ng government doon lang sa pagpapalipat ng mga pangalan. Nakwento ko rin sa inyo nakaraan yung experience natin na bumili tayo ng lupa. Tapos, dahil sa maraming salin, maraming napanotary, nag-tax tayo sa B I R ng two hundred forty thousand. Yung two hundred forty thousand na yan, doon pa lang yan sa pinaka-final na tao. Wala pa yung para papunta sa akin. Imagine mo yung tax na binabayaran sa lupa. Sino ang magsasuffer kapag ito ay natuloy? Itong ten percent na C G T or capital gain tax, ang mga tao. Magtataas na naman ang value ng mga lupa. Kapag nagtaas na naman ang value ng mga lupa dahil sa tax na yan, tataas na naman ang mga paupahan. Pag tumaas ang value ng lupa dahil sa tax na to, tataas rin ang mga paupahan. Saan babawi ang mga negosyante? Tataas din ang bilihin. Kawawa ang mga Pilipino dito, maniwala kayo sa akin. Ganyan ang senaryo kapag pinipilit itaas ang value ng lupa dahil dito sa mga tax na to. Ang pinagtataka ko dito kay Ralph Recto, diyan siya sa finance, bakit imbes na pagaanin niya yung buhay ng mga tao, bakit lagi siyang pasakit? Siya ang dahilan kaya may E V A T. Mga binibili natin mga pagkain, may tax. Siya ang dahilan kaya itong mga Lazada, Shopee, TikTok ay nagkaroon na rin ng tax. Ang daming vendor, ang daming seller na nawala dyan sa mga apps na yan. Mga online seller. Bakit? Kasi nirequire na ng B I R na kailangan register ka kasi nga kailangan mo na mag-tax. Ang daming nawala ng trabaho. Pahirapan mag-filing, kumuha ng mga taong babayaran para mag-file. So nagbabayad sila ng tao, accountant, para mag-file para sa kanila. Dagdag pasakit ang ginawa nito ni Ralph Recto. Nagfo-focus siya sa tax, pampapahirap sa mga tao. Ngayon ang gusto niya mangyari, yung ten percent C G T, pag-transfer ng title, ten percent na. Grabe naman yan si Ralph Recto. Wala nang ginawang matino sa ikagagaang ng buhay ng mga tao.
Kahit yung mga simpleng mamamayan na gustong bumili ng lote, gusto pagkakitaan pa. Napakapasakit nito ni Ralph Recto. Guys, ayaw niyang tumigil. Para pahirapan tayo mga Pilipino. Nakafocus siya. Magiging ipon ng Pilipinas. Tapos ano? Gagawing ayuda. Galing!